Ayun guys, magluto ako ng bagoong alamang. Yes. Gusto ko magluto ng sarili ko kasi pag bumili ako ng luto na, yung mga nasa bote, maalat. So, para ma-regulate natin ang alat, ay magluto na lang tayo ng sarili nating bagoong. Ayan, nagisa na pala ako ng bawang guys. Bawang, sibuyas at sili. Ayan. Idagdag naman natin ngayon ang kamatis. Sili, kamatis at sili. At ating igisa-gisa guys hanggang maluray at maluto ang ating kamatis. Yan. Ayan na. At mamaya-maya guys ay atin nang idagdag ang ating, mamaya-maya pa ay idagdag natin ang ating bagoong alamang na hinugasan para nga matanggal ang ating sobrang alat. So ayan muna guys, ginisa-gisa muna natin hanggang maluto ng maigi ang ating kamatis. So ang mga kagaya ko na medyo umaayaw sa sobrang alat ay pwede naman tayong magluto ng sarili natin. Ating hugasan para mabawasan ang alat ng ating bagoong. So ayan, iginisa ko na ang aking bagoong. Ayan. Kaso lalagyan pa natin yan siya guys ng suka at ng suka at tubig. At atin siyang pakuluin. Yan. At atin siyang dagdagan natin ng tubig. At atin siyang pakuluin. At pagka-ubos na ng tubig ay igisa naman natin uli siya sa mga natirang mantika dyan na lalabas mamaya pag naubos na ang ating tubig. Ayan, lalagyan natin ng takip. Ay, nilagyan ko na muna ng konting asukal. Ayan. Ating hintayin guys na umunti na siya. Umunti na ang ating tubig hanggang maubos siya at pwede na natin siyang igisa uli sa matitirang mantika. Dahil nandyan lang din naman yung mantika guys. Tiyaga-tiyaga lang para makakain tayo ng bagoong. Kasi kung bibili nga tayo, sobra sa tamis at sobra sa alat. So para ma-minimize natin kasi gusto natin kumain, magluto na lang tayo guys. Kasi alam natin kung ano kadami lang ang nilagay nating sugar at gaano na lang kaalat ang ating bagoong. Pero siyempre masarap talaga yung hindi hinugasan. Tapos maraming asukal, nag-aagaw yung tamis at ang alat. Pero not good for our health. Ito nga, hindi rin naman talaga to good for our health. Pero kasi nga gusto natin kumain, at least na-regulate natin ang intake natin ng salt at sugar. So ayan, ating pinakulo at pinakulo. Hintayin muna natin guys. Kakanta muna kaya ako. Anong kantahin ko? <laughs> Sampung mga daliri. <laughs> Hindi oy. Hindi na lang ako kakanta dahil nakalimutan ko kung anong kantahin ko. Every sha-la-la-la, every wow wow still shine. Every shing-a-ling-a-ling that is started to sing so fine. Ang tagal maluto, naubusan ako. Di ko na alam ang lyrics. So, maluto ka na. Nagmamadali na ako. O, ayan guys, ayan na. Takpan na ba uli? Tatanggalan? At nanahimik si nanay. Every shing-a-ling-a-ling that is started to sing so fine. When we get to the part, how it's breaking my heart, they can only makes me cry, just like before. Oh, yesterday once more. Shabadadadap. Ang tagal, Diyos mio, naubos na. Naubos na ang aking kanta. Ayan na, tinanggalan na ng takip at masabaw pa rin. So, halo-halo at takpan pa natin yan uli, guys. Ayan, may tinanggal ako na medyo merong ano ba yun? Some itim-itim of the, ano, of the bagoong. Siyempre, may natira-tira pa rin kahit atin na itong hinugasan. Yan, tinikman ni nanay. Ano naman kayang lasa? Ayan, unti na lang ang sabaw guys. So, ihalo-halo natin at pisatin natin ang mga sili para hindi na visible at makalat ang kanyang anghang. So, this is sweet and spicy.
And not very salty. Yum, yum. Hintayin na lang natin guys ang aking finished product kasi gusto ko na talaga siyang kainin sa mainit na kanin. So, ayun. Nag-usok-usok siya guys. At gusto ko na naman uling kumanta pero hindi ko alam ang aking kakantahin. So, maghihintay ako at mag-isip kung anong dapat ko kantahin. Ano ba? Ano bang maganda natin kantahin? Hoy, dinagdagan niya ng mantika, guys. Dahil siguro naubos ang mantika. Para maigisa natin uli. Oh my God, Nanay Leds. Gumagawa ka na naman ng paraan. Maparaan si Nanay Leds. So, ayan, ginisa-gisa na naman natin uli, guys. Hanggang sa matuyo siya at makita ang ating finished product. Oh, ang tagal pa. Mayroon pa akong 2 minutes. Kakanta muna kaya tayo ng What I am living for, it's not for you. What am I living for, if not for you? Di ko na alam ang kasunod. So, hintuan na to. Oh, oh, nobody else, nobody else but you. Hay, Diyos ko, ang tagal naman nitong paggigisa ng bagoong na to. Naubos na ang aking mga kanta. Ano pa bang mga kanta? May isang minuto pa. Oh my goodness. And Aubrey was her name. And not so ordinary girl or name. But who's to blame? Siguro ang i-blame ay ang kanyang mama at ang kanyang papa. Binigyan siya ng not so ordinary name. Ang tagal pa ha. I have 26 minutes to go. At ayan na nga, natuyo na ang ating bagoong alamang. So, okay. Hulukay ng halukay. Ayan na siya. At picturean ko ang aking finished product na nakabote na. At hindi siya napuno ang isang bote guys dahil unti lang siya. Oh my goodness. Ang tagal pa niya ha. Why it's tagal?
Well, matatapos na. Ito na guys, tapos na siya. At atin na siyang ibuti at look what I get. What I've got pala. Oh my goodness. Nanay Leds, huwag ka na mag-English dahil mali-mali ang iyong grammar. But who cares about grammars anyway? Hindi naman tayo nasa school. Wala tayong teacher na mag correct-correct sa ating mga right and wrong. At ayan na nga ang ating finished product.